Gala-gala time tayo mga lodi, mga kapusod sa Viewpoint Bagac Bataan. Tingnan niyo yung dalawang aso. Alaskan dog yan. Yung isa yung Alaskan dog, yan yung brown na may puti. Yung purong brown, hindi ko alam yung pangalan ng aso na yan. Dalawang Alaskan dog yan. Ayun yung isa oh, yung black and white. Actually mga kapusod, mga lodi, itong lugar na to, Viewpoint Bagac Bataan, marami ng mga vlogger na nagpunta rito. May mga sticker sila dyan nakadikit sa dingding, ha? Hindi ko lang nabidyohan. Basta't marami na sila nagpunta rito. Kasi nga, ang ganda ng view. Ayun, tingnan niyo sa likod ko. Talagang kung may problema ka, mawawala ang problema mo sa ganda ng view. Saka itong uh, viewpoint na to, ano to, kainan. Masarap ang lugaw dito. Ay nako, makakalimutan mo ang pangalan mo pag dito ka kumain ng lugaw nila. Ang lupit ng view. Tingnan nyo naman, oh. Ay, nakakawala ng problema, ng stress, mga lodi, mga kapuso. Kaya tara na, pasyal kayo dito sa Bagac Bataan Viewpoint. You know, ang maliit na parrot, nagsasalita yan kasi mahiyain. At ang unggoy, yan sa mga natitig sa akin. Sabi niya, oh, kamukha ko to, ah. Yun lang. Yan mga lodi, mga kapusod. Lumabas muna ako kasi may parang ano dito eh, yung terrace sa labas. Ayan, tingnan nyo yung uh, lugar kung gaano kaganda. Punta kami dito, makulimlim. Tingnan nyo yung fogs, oh, nakikita nyo pa, oh. Lupit, oh. Ay, nako. Ang sarap magtambay. Malamig-lamig, lamig-lamig. Kasi nga makulimlim kami nagpunta rito, mga lodi, mga kapusod. Actually, hindi pa kagandahan yung lugar na to, ah. Siguro, pagagandahan pa ng may-ari ito. Pero ah, dinadayo talaga to ng mga riders, yun nga, mga vloggers. Marami na rin mga nagpunta rito. Si Kuting, si Pusa. Ay, hindi pala Kuting. Malaking pusa, meow, at ang aso. Ang cute ng dalawa. Hindi ko lang alam yung pangalan nila. Si B one at saka si B two yata yan. Lupit!
Hindi ko bilawin na yan.
Ay, mga lodi. Ito yung isang Alaskan dog. Oh. Ang bait-bait niyan. Grabe, ang laki niyan, mga lodi. Ah, ang sarap kagatin.
Pogi sa atin dalawa.
Baka ako ang makagat.
Mali.
Mga lodi, hanggang dito na lang. Aalis na kami. Actually, kumain lang talaga kami ng lugaw dyan kasi masarap nga ang lugaw. Bye-bye! See you in my next video. God bless all!
Oh my God! Wow!